Hi, Eloy. Kamusta? Hindi kasya ata ulo ko. Ganyan ko na lang. Okay. Yan. Hi! So, ako ngayon sa kwarto. Papahinga kasi lagi na lang daw ako nasa labas ng bahay. So, house arrest ako ngayon. Okay, ito yung mga ginagawa ko <laughs> ngayon. Yan, si Elmo. Bigay yan ng kapatid ko si JR. 3 years ago, Christmas pa ata. <laughs> Yan ang aking laptop. Busy-busyhan. Si Elmo, nakahiga sa kama ko. So, ako lang ang taong bahay ngayon. Ikaw ba, anong balita sa'yo? Kami nila Ken, minsan lang kami magkita pag gusto lang namin. <laughs> Hindi, pag may mga event or like yung Hillsong. Last time, birthday ni Charm. So, nagkita kami. We're planning sana sa birthday ni Belle, magkita kami. Or by June 27, magbabuffet kami sa Hotel ni Mars sa Hyatt, Manila. Sama ka. <laughs> Ayun. Kailan ba uwi mo? Sulatan mo naman ako. Namiss ko na emails mo. Tsaka, ano nang balita sa'yo dyan? Ayun. Sana okay ka lang dyan. Tsaka, lagi kang safe sa studies mo. Kung nag-aaral ka pa, galingan mo. Ay, tapos ka na nga ata eh. Nurse ka na nga pala. Congrats ha. <laughs> Yun, wala akong gift nung graduation mo. Pasensya na. <laughs> Bale, pag nagkita tayo, bawi ako. <laughs> Yes. Tsaka, pasalubong ko, kung makalimutan. <laughs> Nakakailang pala talaga magsalita mag-isa sa video. So, ang hirap pala ng trabaho nila, Happy Sleep. Ng ibang video artist dyan <laughs> sa YouTube. Kaya yon, lobat na ako. Maulan ngayon. So, send ko na tong video sa'yo. We miss you and I miss you, syempre. Bye! Mwah!